Good morning guys. Uh, update tayo sa ating tanim ngayon, umaga. So, two weeks na uh, nakalipas. At tingnan natin, balikan natin kung tumubo na ba yung ating mga tinanim na mga gulay. So, ito yung mga kuha nung unang araw, nung first week. Ito yung makita niyo sa picture. Yan yung first week ng tanim natin. Ngayon, second week na, fourteen days, or fourteen to fifteen days na nakaraan. Ito na ngayon yan. So, ito yung tinanim natin na garlic. Um, garlic yan. So, after two weeks, ah, ito, uh, one week pa lang to. So, after one week, kasi mas nauna yung, ano, pero, so, nag-progress na siya, no? Yung iba, hindi pa lumabas. one, two, six, seven, eight, mga eight pa lang ang hindi pa tumubo. So, yan. Laki na yung progress ng ating garlic. So, ito naman yung ang ating mga ibang tinanim. Ha. Ito naman yung ating onion. Yun, yan, sibuyas natin. Ayan, sibuyas. Yung, yung sibuyas, di pa nakatubo eh. After, ano, ten days pa ata to eh. Ito yung mga huling, yung wala pang ano, huli ko na yung natamnan. Ito yung sabay niyan, yung mga spring onions. Yan, spring onions yan. Yan. Tumubo na siya. So, ito yung first na spring onions na tanim ko. Yung dalawa, uh, lumaki na, na nakuna na na siya, naputulan na natin, nagkumuha na tayo ng pangsahog natin sa ating niluto. Ito, mga bagong sibol pa lang yan, yan, bagong tubo. Tsaka ito na ngayon yung after two weeks ng ating garlic. Ito yung garlic natin ha. Yan. Malago na. Malago na ating garlic. Yan. Itong walo, garlic yan. Ito, patubo pa lang oh, yung garlic natin.
So, ano pa lang to eh, pag isang linggo pa lang. Pero ito, yan, two weeks na to. Yan, pakita ko lang sa iyo yung, yung iba. Yung ano natin, ah, maliit pa. Yan, yung kangkong. Maliit pa. Yan. Yan yung update natin ngayon guys. After two weeks, no? Yan. After two weeks. Yung ano naman natin, ito, hinog na ata to. Maliit pa. Kunin ko na lang. Ayan, may bulaklak na. Ayan o, may bulaklak na. Ayan. Ito may, dati pa to eh, yung bunga na to. Ayan. Bunga niyan. So, so far, wala pa namang progress yung ano natin, pepper natin. Yung tawag namin, atsal. Oh. Ayan. Tsaka yung kamatis natin, wala pang bunga. Wala pa rin ano. Wala pang tawag dyan. Bulaklak, hindi pa namulaklak. Third, tagal na to, mga three weeks na to eh. three weeks o isang buwan na ba? Basta ito yung unang tinanim ko eh. Yung kamatis. Pero yung ano natin, yung mga punla, ayan, marami na. Lalaki na. Lilipat ko na yan. Pag ano, pag okay na siyang, pwede na siyang ilipat. Yan. So, yan muna update natin. Didilig muna ako ng ano ko, tinanim ko. Yan. Yan yung update natin. Didilig muna ako guys ha. Diligan ko muna yan. Ah, guys, yun na muna yung update natin. So, next update natin, uh, after two months na. So, next year na ulit yung update natin. Baka makapag ano na tayo, makapag-harvest. So, try natin harvest yung garlic natin. Saka yung onion, yung sibuyas. So, Thanks guys for watching. Follow and subscribe. Thank you.